Walang mali sa pagiging tahimik mo sa buhay at pag-iwas sa ibang tao or kamag-anak. Protektahan natin yung kapayapaan na meron tayo. Huwag nating hayaang sirain tayo ng ibang tao na hindi pareho ang pakiramdam sa'yo. Hindi naman porket iniiwasan mo sila eh may galit ka na. As we grow old, kailangan natin maintindihan na hindi lahat ng tao pareho ang ugali sa umpisa hanggang sa huli. Lahat tayo nagbabago. Binabago ng mga karanasan at mga leksyon na natututunan sa buhay. Maswerte ka kung mas maaga mong maiisip yun. Mas maagapan mo yung sarili mong masaktan. Mas maswerte ka naman kung may kaibigan o kamag-anak ang narerespeto ka at pinapahalagahan ka. We all need a friend, relatives na kahit anong kakulangan at nakaraan mo, tanggap ka at hindi sinusumbat sa'yo ang iyong mga kakulangan at nakaraan. Dinadala ka sa tamang landas ng buhay at sinusuportahan. Huwag tayong matakot mag-isa o mawalan ng kaibigan o kamag-anak. Kasi kung totoo sila sa'yo, kahit hindi mo sabihan, kausapin, kumustahin, hindi ka iiwan. Bagkus ikaw ay intindihin at dadamayan sa oras na talagang kailangan mo sila.